Hindi ko na nga matandaan kung kailan ba yung huling labas naming dalawa ni Daddy or kung kailan ba yung huling pag-grocery namin. Pero sinasabi ko nga sa inyo na ngayon na nga lang ulit mauulit to. Eto at ngayong araw nga mga mami, sa inaya ko ni Daddy dito sa Kai Mall para nga bumili ng uulamin ni Athena at para na rin bumili ng iba pang biskwit or di naman kayong iba pa naming kailangan. Kumuha nga ako ng burger patty kasi yun yung sabi ni Daddy na gustong ulamin ni Athena. Kasi nga hindi niya nabibilan si Athena ng pasalubong, lutuan ko na lang daw si Athena nun para medyo makatipid. At pagkatapos kumuha na din pala kami ng bigas ni Athena. Ayun lang talaga sana yung bibilhin namin, pero sabi ni Daddy kuha na nga din daw kami ng kahit 4 na pirasong dilata. Tas kumuha na rin ako ng biskwit ko, pati biskwit ni Daddy. Kasi tuwing gabi talaga, lalo na kapag alas 12 or alauna ng madaling araw, nakakaramdam ako ng gutom tapos wala kaming ka-stock-stock. At dahil wala na nga rin kaming Zonrox, kahit hindi ko sino-Zonrox yung mga uniform ni Athena, ginagamit ko pa rin to, lalo na sa mga kumot, sa pin sa kama, pati na rin sa sofa bed, kaya kumuha na ako. Tapos kumuha na nga din pala ako ng panghugas ng plato kasi ilang linggo na rin talaga akong bili ng bili sa tindahan. Kumuha na din pala ako ng surf liquid kasi nga konti na lang din yung sabon namin doon. Pero isa lang yung kinuha ko kasi nga baka walang ganong budget si Daddy. Tapos kumuha na rin pala si Daddy ng tinapay at syempre hindi niya pwedeng kalimutan na paborito niya ang palaman, yung Lady's Choice, baka naman. <laughs> Kumuha na din pala kami ng asukal at meron pa kami mga ibang kinuha na hindi ko na naipakita sa video. Mamaya ko na nga lang ipapakita sa inyo pag uwi namin. Nagmamadali kasi kami ni Daddy kasi nga si Athena tulog nung umalis kami sa bahay. Pero wag nga kayo mag-alala mga mamis kasi yung layo naman netong Kai Mall mula sa tinitirhan namin ay wala pang 5 minutes. After naming magbayad, dumaan din kami dito sa DIY kasi nga wala nang charger si Athena at kailangan naming bilhan kasi nasira na yung charger niya. Hindi pa naman pwede na walang gagamitin si Athena ng charger kasi nga tuwing Wednesday naka-online class sila. Habang pumipili nga si Daddy ng charger ni Athena, ito nga't nakita ko yung mga pang Christmas tree na design dito. Nung nakabili na nga si Daddy ng charger ni Athena, lumabas na nga agad kami ng Kai Mall at pagkatapos tumawid lang kami at nakapasok naman na agad kami sa gate kung saan kami nangungupahan na apartment. Pagdating nga namin dito sa bahay, hindi na nga ako nagsayang ng oras, sinasikaso ko na nga agad itong mga pinamili namin. Kung papansin ninyo mga mami, simula dati na kapag nag-grocery kami hanggang ngayon ay ito lang talaga yung palaging pinamimili namin. Hindi talaga kami nag-i-stock ng maraming dilata. Sa Lucky Me at saka Pansit Canton, makikita nyo talaga laging 2, 3, or 4 na yung pinakamadami. Kung mapapansin nyo nga sa mga vlog ko mga mami, ay hindi na talaga nagkalaman itong lagayan ko ng grocery ngayon na lang ulit. Ito pa lang pa nga pinamili namin ay hindi naman to pang araw-araw, lalo na yung mga Lucky Me pati yung dilata. Papakain lang naman namin yan kay Athena kapag may mga time na masakit yung ulo ko na hindi talaga ako makakilos or di naman kaya sinumpong na naman yung mga paa ko or di naman kaya medyo namanas yung mga paa ko. Ang dami kong explanation sa inyo pero ang totoo talaga kaya yun lang yung mga pinamili namin kasi yun lang yung kaya ng budget. <laughs> <laughs> Pagkatapos ko naman asikasuhin yung mga pinagrocery namin or pinamili namin, sunod ko naman gagawin ay mag-asikaso na ako ng pagkain naman ni Athena. Sa mga nagtatanong pala nung gamit naming red rice, hindi talaga yun yung gamit namin. Meron talaga kaming isang brand na gamit. Pero kasi every time na pupunta kami ng Pure Gold or di naman kaya dyan sa may Kai Mall sa Robinson, eh wala na talaga yung ginagamit naming brand. Kaya naman, napilitan na lang ako na bilhin nga itong isang klaseng brand ng red rice. Susubukan ko kung maganda yun. Pag maganda ay na lang ulit yung bibilhin ko kapag naubos. Ito at nagsimula na nga ako na magluto ng ulam ni Athena para nga pagising niya ay kakain na lang siya. Hindi na siya mag-aalmusal kasi tanghali na din naman na nung mga oras na to. Kaya pala burger patty ang binili namin kay Athena kasi mga mami si Athena, paborito niya yung burger steak ng Jollibee. Sabi ko nga sa daddy niya ay wag niya munang bilhan si Athena ng Jollibee burger steak. Ito na nga lang muna, ako na lang muna ang magluluto kasi nga para mas makamura kami. Hindi naman naisipin ni Athena ang burger steak ng Jollibee pa rin yung gusto niya kumpara dito sa niluto ko. Si Athena naman basta nakita niya parang patty pa din yan tapos may sabaw pa na mushroom soup, eh matutuwa na siya niyan. After ko nga magluto ng ulam, dahil nga ilang linggo na si Athena hindi nagre-red rice, eh meron pa kaming natirang white rice na luto sa ref, kaya ito na lang muna ipapakain ko sa kanya. Sayang naman kasi kung hindi makakain yan, di ba maitatapon na lang. Nung natapos naman na ako magluto, dahil tulog pa naman na si Athena, ay tinakpan ko na nga lang muna yung mga pagkain niya. Siya naman na yung bahalang mag-asikaso sa sarili niya kapag nagising na siya. Sunod ko namang inasikaso ito nga yung mga sabon na pinamili namin. Alam niyo ba mga mami, simula ata nung pumasok yung September ay hindi na ata kami nakapag-grocery. Hindi ako sure kasi hindi ko na matandaan kung kailan pa yung huling grocery namin. Tuwing bibili talaga ako ng sabon panglaba, bibili ako ng shampoo namin ni Athena, ay sa tindahan na lang talaga ako bumibili. Ngayon na lang talaga ulit malalagyan itong mga basket na to. By the way mga mami, share ko lang pala sa inyo yung ginagamit ko sa buhok ko. Kaya kahit na medyo tumutubo-tubo na ay maganda pa din. Ito pala yung gamit ko. Hindi to sponsored mga mamis, pero i-share ko pa din sa inyo para naman pare-parehas tayong gumanda ang buhok. <laughs> Nasa malaking lalagyan talaga yon mga mamis. I-post nyo na lang, tapos screenshot nyo para makita nyo or mabasa nyo kung anong klaseng keratin ba yung nilalagay ko sa buhok ko. Free lang kasi pinakita ko sa inyo kaya nasa sachet, pero may malaking lagayan talaga yan. Tapos mura lang yon mga mamis, magagamit nyo na yun ng ilang buwan. Actually, kaka-order ko nga lang ulit kaya meron akong free na dalawa. Hindi ko ginagamit yung free para kung sakaling meron akong alis sa inyo, dadalhin ko. Nung natapos ko nga asikasuhin yung mga sabon o ilagay dun sa mga basket, kumuha lang ako ng dalawang liquid para nga ilagay dito sa washing kasi kailangan ko naman ng labhan yung tinanggal ko nga na cover ng sofa bed, tas yung kumot ko, pati yung mga punda ko. Hindi ko muna isasabay yung kay Athena mga mamis kasi kapag masyadong maraming laman tong washing, eh nahihirapan siya umikot, feeling ko hindi nalalabhan ng maayos. Alam niyo mga mamis, isa talaga sa pinakamagastos na ginagamit namin dito sa bahay ay yung sabon talaga. Kasi magastos talaga ako sa sabon dahil nga alam niyo naman, paunti-unti lang ako kapag naglalaba ako dahil hindi talaga pwedeng isang maramihan labahan yung sa akin. Gaya na nga lang nitong sapin sa sofa bed ko, pati tong kumot ko. Ito lang yung nilabhan ko tapos winashing ko pa yan, pati yung pagbabanlaw niyan. Pero tuwing nagsasampay talaga ako, ay nako, sobrang sakit talaga agad nung kaliwang katawan ko na merong tahi or merong tubo.
Hindi ko na yung pinipiga mga mami sa, kaya kung mapapansin nyo sa video ay merong mga tumutulo-tulo talaga na tubig kasi hindi ko na rin talaga kayang pigain yan. Kaya hanggat maaari nga, pinapatagal ko muna sa washing na nakadrain yan para tulong-tulo talaga, para pag binuhat ko ay hindi ako masyadong mahirapan. Ang dami-dami kong nababasa ng mga comment tuwing nag-upload ako ng mga vlog ko kung hindi daw ba ako nahihirapan, hindi ako nasasaktan, lalo na yung tubo sa loob ng katawan ko. Siyempre mga mamis, nahihirapan ako, hindi ko na lang ipinapakita sa inyo at hindi ko na nga lang sinasabi lagi sa inyo sa mga vlog ko kasi pag nahihirapan naman ako, nandun naman yung time na magkapahinga lang ako tapos laban na ulit, go for the content. <laughs> Pero totoo mga mamis, nahihirapan naman talaga ako. Pero syempre hindi naman lagi kasi hindi naman ako lagi nag-upload or gumagawa ng content. Sabi ko nga sa inyo, kaya hindi ako araw-araw nag-upload kasi hindi ko talaga kaya dahil yung katawan ko baka bumigay. Mahirap na mga mamis, ayoko na ulit mag-agaw buhay ng ilang beses, ayoko nang mabedridden, ayoko nang maging pabigat, at pinaka ang ayoko talaga ay malalayo ulit ako sa anak ko ng matagal. Kaya kung ano lang talaga yung kaya ko mga mamshis, ayun lang talaga yung ginagawa ko. Pero ngayong araw mga mamis, feeling energetic ako, feeling powerful ako for today's video. <laughs> Ngalay na ngalay na yung kaliwang balikat ko sa pagsasampay kanina, pero nilinis ko pa rin yung kwarto ni Athena, tapos nagpalit na rin ako ng sapin ng kama niya. Pagkatapos ko nga magpalit ng sapin ng kama niya, dinretso ko agad sa washing para nga mapaikot ko ulit, para nga hindi ako matambakan ng mga mabibigat at malalaking labahan. Pero papaikutin ko lang yan ngayon, kinabukasan ko na isasampay yan para nga hindi ako masyadong mahirapan or hindi na naman makaramdam ng ngalay itong balikat ko. Nagpahinga nga lang ako ng konti at pagkatapos naligo na ako. Pagkatapos ko namang maligo, sunod kong inasikaso si Athena. No mga oras pala na to ay nakaalis na si Daddy, nakapasok na sa trabaho niya. Nasabi ko nga sa inyo kanina na may sakit si Athena, kaya ito ngayong araw nga or bago siya matulog ay papasuuban ko muna siya. Alam niyo mga mamis, napanood ko talaga sa balita na uso talaga ang sakit ngayon at marami na talagang na-ospital. Kung napanood niyo mga mamis yung last year na vlog ko, 2023, may sakit si Athena noon, sinugod siya ni Daddy sa ospital. November yon. Tapos ngayon, November ulit, 2024, may sakit ulit si Athena. Tapos alam niyo mga mami, sa personal account ko, meron dong lumabas na memories. Baby pa si Athena, may sakit din siya noon, November din. Hindi ko alam kung anong meron sa November, pero tuwing November talaga ay nagkakasakit si Athena. At itong suob na to, tuwing nagkakasakit siya, ito talaga yung ginagawa ko sa kanya bago siya matulog para nga medyo gumanda yung pakiramdam niya. Bali yung mainit na tubig nilalagyan ko lang ng Vicks tapos sinusuob ko na siya. Kung nakita niyo meron siyang pantakip sa mata niya, alam niya na yan talaga, lagi siya nagaganyan kasi nga pumapasok yung suob sa loob ng mata niya at nasasaktan siya.
Habang nagsusuob nga siya, hinanda ko na rin itong mga gamot niya kasi after niya magsuob, papagpahingayin ko lang siya, then papainumin ko na siya ng gamot niya kasi oras na rin talaga ng inom niya ng gamot. Pero alam niyo mga mamis, natutuwa na lang ako kasi si Athena kahit papano, hindi na siya gaya nung dati, nung mas maliit pa siya, talagang walang buwan na hindi siya nagkakasakit, walang buwan na hindi namin siya dinadala ng ospital. Tsaka ngayon na malaki na siya, kahit papano eh nakakayanan niya na kapag meron siyang trangkaso, yun nilalagnat siya, inuubo siya, sinisipon siya, kaya niya na yung sarili niya. Pero syempre bilang magulang at tayong mga magulang, kahit gaano pa kalalaki ang mga anak natin, hindi talaga tayo mapakali kapag nakikita natin silang nahihirapan ng dahil sa ubo nila, sa lagnat. Kaya hanggat maaari, asikasuhin at asikasuhin pa din talaga natin sila. After nga magsuob ni Athena, pinagpahinga ko lang siya ng 15 minutes at pagkatapos pinainom ko na nga siya ng gamot dahil after 20 minutes ay kailangan niya ng matulog. Buti nga ngayon mga mamis, kahit papano ay medyo masigla si Athena kasi yung last year na vlog ko na 2023 na sinugod siya ni Daddy sa ospital, talagang sobrang tamlay niya na noon at kailangan na talaga siyang i-admit. Pero ngayon nga mga mamis, nilalaban ko lang talaga sa suob-suob. Pero tingnan niyo naman, kanina mainit si Athena bago ko siya isuob. Pero after ko siyang isuob, na wala yung init niya, kaya gamot sa ubo yung pinainom ko.